Amahan sa Chinese national nga mao'y nag-operate sa Tourist Garden Hotel sa Lapu-Lapu City nga gitumbok sa mga otoridad nga usa ka scam hub, adunay I D sa Lapu-Lapu City Hall isip usa sa mga consultant sa dakbayan, apan hugtanon kining gipanghimakak ni Mayor Junard Ahong Chan. Si Luan Merondina sa report.
Usa ka reliable source ang nakuhaan og kopya sa R T V Balitang Bisdak sa gikatahong I D ni Zhao Shuqi isip consultant sa Chinese Business Promotion sa Lapu-Lapu City Government. Ubos sa maong I D, napatik ang pangalan ni Mayor Junard Ahong Chan nga may pirma. Apan gitataw ni Mayor Junard Ahong Chan nga mini kini nga I D kay wa man sila mag-issue og I D sa mga consultant sa City Hall.
If you are hired as a consultant, it's a contractual. So wala juy I D nga issue, only the motawag na to og kontrata. Kung hiron kag consultant, kontrata, maghimo ra ta og contract of service. Kung atong i i-connect sa kang Alice Guo nga gihimo. Nahimo man gini nila ang birth certificate, nahimo man gini nila ang passport. How much more kung ang I D atong buhaton? Bisag kinsa siguro makahimo og I D.
Matod ni Attorney Mario Calvo, pango sa Human Resource Department sa Lapu-Lapu City Hall, nga samtang susama kini og hitsura sa karaang I D sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall, wa man sila mag-hire og mga consultant nga langyaw. Gani gipakita pa ni Attorney Calvo ang listahan sa tanang consultant sa Lapu-Lapu City L G U. Matod ni Attorney Calvo, tanang kinse ka mga consultant sa City Hall, pulos mga Pinoy ug wa malakip ang Chinese Business Promotions sa talaan sa mga consultancy.
Based sa among records, uh, wala jud mi consultant nga Chinese national ever since when Mayor started uh, his term.
Giangkon hinuon ni Chan nga si Zhao Xiaoqi ang pango sa Lapu-Lapu City Philippines Tourism Ethnic Chinese Guild Hall Corporation ug makadaghang higayon na kining nihatag og donasyon sa city government ilabi na atol sa pandemya sama sa mga P P E, computer sets ug solar lights.
Wa may siguro dautan og mudawat ta og mga donasyon. Uh, as long na nakita nato they do business in Lapu-Lapu in twenty nineteen, wala pa ta mayor, himo sila maayo ilang negosyo.
Si Zhao Xiaoqi ang amahan ni Zhao Long, ang registered business owner sa Tourist Garden Hotel nga gitumbok sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ug National Bureau of Investigation nga usa ka scam hub. Niadtong Miyerkules sa udto, sa wala pa dad-a ang tanang one sixty-nine ka mga langyaw sa buhatan sa P A O C C sa Kauluhan, giswayan sa R T V Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Zhao Xiaoqi apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Mister Zhao, would you like to make any comment, sir?
Mister Zhao,
Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.